Aba, Ginang Liza, butod na butod ka na sa kakatoma. Habang ikaw ay pinagmamasdan, nababanaag sa iyong mukha ang kasakiman. Yawa, Mel ng PCSO, pinaglihi sa langka at durian, tantanan mo na ang sunod-sunod na pagpapatama sa loto, yawa mo. Para sa iyo, Bongbong, napupuno ka ng pulburon. At ang asawa mo naman ay napupuno ng abo ang kanyang baga. Yawa! Lubos kayong nasisiyahan sa paglustay ng pera para sa inyong paglalamierda sa ibang bansa. Hindi na kayo nahiya at binitbit niyo pang sangkaterbang asungot, traditional media upang pagtakpan ang inyong mga kasinungalingan.